Ay mga katrops, good morning. Ah, panibagong adventure na naman natin to mga katrops. Sa uh, araw po ngayon ng Thursday. So time check natin mga katrops, ah, five fifty na ng umaga. <coughs> Excuse me mga trops, ah, medyo tinangkaso tayo ng nakarang araw mga trops, kaya ah, wala tayong na-upload sa inyo na video sa mga <coughs> adventure natin. <coughs> Excuse me mga trops. So sana mga trops, ah, walang traffic na sa area pa tayo ng Cainta mga katrops. So going to Makati. So ganito pa rin ang buhay natin mga trops, twenty twenty-five. Ah, ito po yung sumalubong sa atin na trangkaso. Kaya, mga trials natin sa buhay. So kailangan talagang lumaban. Ah, huwag mawala ng pag-asa. <clears throat> Yan, so biyahe natin kahapon no, na nakarang araw mga trops, ah, Makati lang, Makati Green Hills, ah, sa, sa may ano <clears throat> sa may Camp Crame, ah, yung simbahan doon. Ah, mayroon tayong bisita na nagsimba doon. Tapos ah, B G C ulit yan. So kahapon may airport tayo kahapon, ah, andun sa isang kasama natin, ah, katropa natin, Terminal one. Um, ano yun mga trops, ang balik nun, ah, linggo pa ng madaling araw. So hindi pa natin alam kung tayo ba ang titira doon. <clears throat> Kasi madaling araw yon. Ah, hindi pa nag-update yung ano natin, yung bisita natin kung tayo bang magsundo. Sana walang traffic. Ah, first trip natin biyahe mamaya mga trops, pagdating natin sa ano, mga six thirty pa naman. Ang Makati B G C lang. Tapos kape muna tayo. <clears throat> Tapos ayun, so ah, mayroon lang bisita natin na magpagkakarga daw siya sa mga gas ng mga sasakyan niya. Ah, hindi natapos yung ano kasi color coding kahapon yung isa. Hindi na pag-asa natin yung isang sports car niya. So umalis kasi sila, ah, nagbilin lang sa atin na kung pwede ba daw mapag-asa lahat ng sasakyan nila doon. So ayan, so sa bisita natin, ah, maraming maraming salamat sa pagtiwala.
So di na ako naka-video kahapon mga katrops, yung mga pinapagasan kong sports car nila dahil ah, ito nga yung <clears throat> cellphone holder mga katrops. Nasa isang sasakyan kasi naiwan doon, di ko na dala. Kaya ayun, so di tayo nakapag-video. Kaya ayan yung ano, wala tayong video. <clears throat> Sana walang traffic. Kain tayo mga trops ng snowbear. Ayan mga trops, oh, umpisa na ng traffic mga trops, pero medyo okay ito mga trops dahil uh, medyo nandito na tayo sa may kalahati. Uh, saka medyo na bumagal. Ayan. Ayan na mga trops, nag-umpisa na. So <clears throat> mayroon kasing ano dyan mga trops, yung building na dyan na may parang palengke, parang crossing talaga doon na doon talaga yung <clears throat> dami ding mga tao yung nagko-commute. Kaya medyo bumagal talaga dito. Papasilip ko minsan din dito sa Urban Deca, yung mayroon ding parang subdivision mga katrops. Kaya matraffic din kasi may mga Grab, <coughs> excuse me, o mga joyride, uh, pumapasok yung nagbo-booking. Kaya nagkaroon din yun ng traffic. Isa din yun mga trops. Ayan o. May mga lumiliko, may mga lumalabas. Kasi yung uh, ano dito mga trops, yung Urban Home Deca, marami kasi yan sa loob, malaki din yan mga trops. Pasilip ko sa inyo mga trops, oh, yan. Nakikita nyo yan yung entrance nila yan mga trops, yung may may ilaw na parang guhit. Yan. Yan mga trops, oh, yan. Silip ko sa inyo. Yan mga trops, oh, yan. Yan yung Urban Home Deca, Deca mga trops. So may mga sasakyan kasi pumapasok yan at saka lumalabas. Kaya isa din yun nagkakaroon ng cause ng traffic mga katrops.
Ah, yung ano pala dyan mga trops, yung sa urban. <clears throat> Katulad ng mga ganyan mga trops, oh, yung motor. Yan. Isa din kasi yung motor mga trops kasi madali lang sila makasingit. Kaya dali din sa mga pasok. Pero minsan mga trops, may magsabay-sabay yan, apat na sasakyan, mga motor pa. Kaya doon nagkaroon ng traffic. Tapos pag mga ganitong oras, ah, rush hour na mga trops. Kaya yan siya. Tsaka paglampas naman natin dito, yun naman sinasabi ko sa inyo dyan, na babaan din ng ano, sakayan din ng pasahero dyan bago tayo akyat ng tulay. Kaya yun ang nangyari. Grabe na mga trops. Simula nung magpapasko, tumaas yung gas. Sunod-sunod. Yung ibang gas station mga trops, yung sa may Petron, ah, nakita ko umabot na sa kanila yung fifty-seven yung ano, diesel. Grabe, ang taas na. sixty-four. Yung Shell talaga yung pinakamataas na presyohan ng mga gas gasolina mga trops. Isipin mo naman mga trops, of sixty-six, sixty-nine. Yung diesel nila fifty-eight, sixty-seven. Yung diesel na regular sa Shell. Dito, Petron dito mga trops, nasa fifty-four, mas medyo mababa. Pero sa ibang doon sa may bandang Ayala, nasa fifty-seven. Ang laki ng ano, tinaas. Sabi no to, wala na to. Pag bumaba, piso. Isang beses lang. Pag tumaas, tatlo. Tatlong beses. Tapos, ang bilis lang mag ano, bumaba. <clears throat> Kaya, kawawa talaga yung mga mahirap. Kaya, yun yung nangyari. Grabe. <clears throat> Ang traffic na mga trops, oh. Hanggang dulo na ito mga trops, doon sa may tinatawag nila na I P I. Sa may bandang C five, nag-exit tayo. Pa-exit tayo na C five. Malamang ah, hanggang doon na ito ng traffic. So abang-abangan nyo na lang mga trops ang next video natin. Kasi wala, wala tayong magawa nito. Ingat na lang tayo mga trops. And God bless ating lahat. Bye-bye!